Tang inang yan, di wala bayad si Kulit kahapon ah. Tong itak ko nun, laki ng mga mo nila. Bukas ka lang, babayad ka talaga.
Ikaw na kasi masabi.
Sabi.
Ano, baguhin pagalitan siya, ha?
Nahiya nga ako eh.
Ikaw na naman.
Hoy, bulungan kayong bulungan yan! Mga putak na yan, nakakaisal mo kayo rito! Ba't ganyan ang mukha nyo?
Ito kasi. Ito kasi.
Ano yun?
Wala.
Basta yung mga dyan, ginugulo niyo ako, naglilista ko yung mga mo! Ano ba naman kayo?
Putang ina mo to eh.
Takin na itong mga to ah.
<laughs> Ito kasi may pausok na pausok eh. Tanginan to.
Ma, sige!
Ba't ako ba kasi pinano mo rito?
Ano ba kayo?
Dito kasi, tanginan to eh.
Nalilito ko na, ano, putang ina, nalito na tuloy ako, dito na.
<laughs> Tsaka kasi. Oh, tangina kasi. Oh.
Tangina, bilang ng...
Oh, ayan na, ganyan
Ma.
Ano ba yan?
naman eh. Hindi. Kasi, ano.
Sabihin mo na.
Tadyakan ko kayo dyan eh. Nalito na naman ako sa dalawa, tatlo, apat, lima.
Sabihin mo na nga kasi. Ayan na. Uy.
Ano ba yan? Takin ng mga to. Pinaggagawa niyo, ano ba? Ha? Ano yung inaano niyo dyan? Mamalasahin ako, puta ka na sugalan. Puta ka niyo, parang kayo nag-iiyutan ah.
<laughs> Bakit ba?
Ano ba yan?
Hindi kasi, tanginan to kasi.
Takin na.
Eh, ma.
Ako, tigil-tigil ninyo ha? Hinihintay na ako doon, maniningil ako ng mo!
Eh,
Ma.
Ano?
Ang ganda mo.
Ang matagal na! Dahil di ka magiging anak ko kung di ako maganda, dahil maganda ka, dahil nanay mo ko.
ma. Binibidyo ko na naman mo.
O anong pakialam mo sa akin? Ba't mo ako binibigyan? Ha?
<laughs> Hindi, ma, kasi, di ba, ito na nga eh.
Ano nga? Ang ina nyo.
Kasi nga, ma, di ba, nabalita, alam mo naman yun, ma eh, di ba?
Ano ka lang?
Ito nga kasi
Paligoy-ligoy, ano lang sabihin? Sabihin nyo na! At aabala ako! Puta na!
nahiya nga kasi kami, di ba?
Nahiya pa kayo eh! Ang kakapal ng mga mukha nyo!
Di ba, ano, di ba yung isang linggo, ano ako na magsabi?
Ay, putang ina, paligoy-ligoy kayo, mga hayop kayo.
Ano nga? Ay, kasi isang linggo, di ba? Alam mo naman yung Lunes, di ba, ng hapon?
Oh, Lunes!
Ng hapon.
Isang linggo, 7 araw, ano yun?
Hindi, yung Lunes nga ng hapon, di ba?
Oh.
Nakaraang linggo. Eh, nakahiram ka sa akin ng 3,000. Eh, balak kasi namin singilin.
Sige rin? Sige rin? Bakit? Ha? Naniningil kayo? Ha? Ay, yung kung pag-aararin ko kayo ng mga inutang niyo sa akin.
Anong inutang? Wala naman ako inutang.
Yung pag-ano ko sa inyo, yung binayad ko sa ospital, yung pampers, yung gamot mo pag na ano kayo, na kakasakit. Oh, gatas! Kulang na yung gatas ko. Pigang-piga na sa pagpapainom ko sa inyo, bumibili na ako ng gatas. Tapos sisingilin niyo pa ako, yung mga nilawan niyo.
Ha?
Ah!
Maniningil ka ba?
Aray!
Putang ina ka? Ha?
Hindi naman eh.
Maniningil ka?
Yata.
Maniningil kayo?
Hindi, ma.
Iluwa niyo lahat ng bingain na pinakain ko sa inyo. Babayaran ko kayo.
Eh, nakita ko lang kasi ang daming pera mo eh.
Ma, natunaw na yun.
Ito ang pera.
Hindi, wala. Di kami naniningil. Di, naniningil ba tayo?
Ay, hindi, hindi.
Di kami naniningil, ma.
No, naku, akala ko naniningil kayo eh.
Di, sa...
Baka mas malaki pa yung babayaran niyo sa akin kaysa binigay niyo. Mga putang ina niyo.
Sabi ko, ano, alam mo yung nanay mo, sabi mo.
Nanay, bulong-bulong pa kayo dyan, mga putang ina kayo. O ikaw, anong inaano mo dyan? Ba't ka nag-ano, ha?